Pinatawan ng sanksyon ni US President Donald Trump ang apat na hukom sa International Criminal Court dahil sa pag-i-issue ng arrest warrant kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Dalawa sa mga hukom na sina Beti Hohler ng Slovenia at Reine Alapini Gansou ng Benin ay naging bahagi ng proceedings na nauwi sa pag-i-issue ng arrest warrant kay Netanyahu noong Nobyembre 2024. Si Alapini Gansou naman ay isa sa mga hukom na humahawak sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC at pinadidisqualify siya ng kampo ng dating Pangulo sa paghawak sa kaso nito. Sa isang pahayag, sinabi ni US Secretary of State Marco Rubio, nakibahagi ang mga hukom na ito sa aniyay illegitimate at baseless actions na tumatarget sa Amerika at sa malapit nilang kaalyado na Israel. Mariin naman itong kinondena ng ICC at tila hindi raw kinikilala nito ang independence ng isang international judicial institution na nagbibigay ng pag-asa at hustisya sa mga biktima ng unimaginable atrocities.